Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw, mga katinig ng bayan! Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mainit na banat ni Rob Rances kontra sa teorya raw ng DOJ tungkol sa mga nawawalang sabungeros at ang umano'y connection nito sa war on drugs ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. So, ano nga ba ang nangyari? Lumalabas ang panayam ni Julie Dondon Patidongan kay alias Totoy, ang whistleblower kaugnay sa mga kaso ng nawawalang sabungeros. At sa interview nga raw nito, diretsahan niyang sinabi na wala raw koneksyon ang war on drugs sa pagkawala ng mga ito. Oo, mga katinig, sa gitna ng mga haka-haka, espekulasyon at opisyal na pahayag na posible raw ang koneksyon ng drug war sa mga sabungero, heto si Totoy, nagsabing wala po. Tila bang isang malaking boom ito sa teoryang sinasandalan ng ilang opisyal, partikular sa DOJ, sa pangunguna ni Secretary Boying Remulla. Ngayon, pasok si Rob Rances, isang kilalang analyst online at bihira ang narrative. Sabi niya, "So, what happens now to that rotten theory they forced to make sense?" Grabe, rotten theory daw. Ayon sa ilang netizens, para raw tinablan ang mga pusang umuugong sa DOJ. Ibig sabihin kaya nito, may pilit na narrative. Parang sinasabi ni Rob na siniksik daw ang teorya kahit kulang sa ebidensya. At kung tutuusin, hindi ito basta parinig. Talagang supalpal ang dating sa linya ng DOJ. Ngayon ang tanong, anong epekto nito kay Secretary Boying Remulla? Hindi natin alam ang exact reaction niya. Pero kung tayo'y magbabase sa dynamics, eh baka naman medyo aburido o natataranta raw ang kampo ni Boying. Ika nga ng ilang political observers online, eh kung mismong whistleblower ang bumaliktad nga raw sa narrative, eh paano na ang kaso? At sa gitna ng political tension ngayon, baka hindi rin natin maikakaila na baka napalukso sa tuwa si PRRD.
Lalo na tila nabura ang pangalan niya sa issue mula suspect balik sa cleared. Pero teka, linawin natin. Si alias Totoy ay isang primary witness, kaya malaki ang bigat ng kanyang sinasabi. Ngunit tandaan natin, pwedeng tanungin, bakit ngayon lang siya nagsalita ng ganito? O may pressure ba raw na hindi natin alam? Kaya't habang importante ang pahayag niya, kailangang sumailalim pa rin ito sa masusing investigasyon. Sa kabilang banda, kung babalikan natin ang lumang pahayag ng DOJ, sinabing posible raw ang link sa drug war. Hindi naman 100% inamin. Kaya pwedeng sabihin ng DOJ ngayon, wala naman kaming sinabing sure. Sinisilip lang. Pero para kay Rob Rances at ilang netizens nga raw, tila ito raw ay patunay na pilit na isinisingit ang narrative laban sa dating administrasyon nga raw ni Duterte. Kung may epekto man ito, aba, malaki. Sa publiko, nadudurog ang kredibilidad ng ilang narrative. Sa DOJ, napipilitang i-review ang kanilang basehan. Sa mga kritiko ni PRRD, medyo ouch raw ang dating. At para sa kampo ni Duterte, panibagong punto na naman para sabihin, tingnan nyo, kami ang sinisisi kahit wala kaming kinalaman. May posibilidad din na gamitin ito bilang panangga sa mga umiinit na usapin tulad ng ICC, AI content issues at ang impeachment laban kay VP Sara. Kaya sa huli mga katinig, ang tanong ay ito: tapos na ba ang narrative laban sa dating Pangulo? O panimula pa lang ito ng mas matinding clash sa pagitan ng DOJ at ng mga loyalista ng Duterte? Ano man ang mangyari, ang malinaw ay isa: hindi lahat ng teorya ay kailangang piliting mag-make sense. At kung si alias Totoy nga ay nagsabing wala pong kinalaman ang war on drugs sa mga nawawalang sabungero, eh dapat pakinggan ito ng mabuti at huwag gamitin ang sinuman bilang scapegoat para sa mga kapalpakan nga raw ng sistema. Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe ba sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, Lahat na lang kinonek kay Tatay Diggs. Ano ba yan? Wala na ba talaga kayong gagawin kundi mag-focus sa mga Duterte? Ang daming dapat resolbahin. Grabe kayo, magtrabaho naman kayo para sa bayan. Hindi yung puro pamumulitika. Kawawa na ang taong bayan. Dapat magbago ka na, Boying, sa dami ng anomalya mo sa buhay. Importante sa panahon ngayon, lalo na may sakit ka na, ay to save your soul. Magbalik loob ka sa Panginoon at hindi mo na kailangan ang sobrang yaman at kapangyarihan. Peace of mind is more important than tons of tons of wealth. Ayan tuloy napahiya ka na naman ni Totoy. Magkaroon ka naman ng kahit konting kahihiyan at pinagtatawanan ka na ng taong bayan. Promise! Difference between Marcos and Duterte. Marcos Sr., pinaganda ang Pilipinas sa loob ng 20 years. Duterte, mas lalong pinaganda ang Pilipinas sa loob ng 6 years. BBM, naging basura ang Pilipinas sa loob lamang ng 3 years. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!